So yun, kumusta po? Kumusta po ang lahat? 1:30 na. Pero yung buwan mataas pa rin. Alas 3 na siguro lulubog. Yung problema, yung kuryente dito sa amin, nagloloko. Baka bukas kapag ka hindi pa ito magkaroon ng kuryente, baka bukas ng gabi hindi tayo makapagpumana nito. Hindi tayo makakapag-charge ng baterya. Ano tong brown out eh. Simula nung kahapon na, anong oras yun? Alauna yata. <laughs> Hanggang ngayon, kinabukasan na, wala pa rin kuryente. Umilaw kanina saglit. Siguro mga nasa alas 11, tapos namatay muli. Wala na. Kaya hindi tayo makapag-reply sa mga comment. Sa ibang comment hindi tayo makapag-reply. Sana magkailaw agad para kinabukasan makapagpumana ulit tayo, kinagabihan uli. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Papunta na yung spot natin ng Kabakungan. So subukan na naman natin doon. Saka may labas yung kulamutan. Maliwanag na yung buwan eh. Baka sumampa na naman. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo. Makadili siya na naman. Ah, salamat. Isa lang yung nakita ko. May kasama pala. Salamat. Isa lang yung nakita ko. Nung tinusok ko na, tapos pahon na ako. Nandun pala to sa unahan ito. Itong isa oh. Medyo malaki. Yung kanyang kasama. Salamat.
Magandang klase yung binamano natin. Pusit agad. At dalawa pa. Timbuan. Mataas pa rin. Isang oras pa yung aantay natin bago lumubog. Yung tito ko pala, nauna ng lumusong. Nandun na siguro sa kalarayan. Si Utol, ewan ko lang kung lulusong yun. Namana yung kahapon. Kahapon ng umaga, wala daw makita, walang isda. Madalang na talaga isda dito sa amin. Salamat, nakatagpo na rin ang kulabutan. Malaki-laki na rin. Hindi na pala malaki-laki. Malaki. Salamat. Binugahan tayo ng ink sa mukha. Malaki-laki na rin. Hindi natin napuruhan. Naibuga yung ink. Salamat. Sigurado, kwarta linaw na. Hindi ko na pinana. Dampot na lang natin. Ihawin. Kung ganyan yung isda lagi, ay maganda. Hindi na tayo mahihirapan.
Another pusit. Nakarating na tayo dito sa Kabakungan. Mahangin. Magalaw yung dagat dito. Mamaw na pusit. Laki oh. Babaw. Mamaw. Kahit madalang yung isda, nakakachamba naman tayo ng pusit. At may malaki pa, you know? Ang haba. Salamat nagkaroon na ng kuryente. Madalang yung isda. Wala pa. Isang piraso pa lang yung dinampot natin. Ito pa lang. Laki na buto ko. Ulam ka mamaya. Nagpasay na.
Salamat. Nakatsa pa tayo ng dugso. Ang bihira. Salamat talaga. Salamat, nakatsa pa tayo ng dugso. Yeah. Oh. Kapal yung ulap. Salamat. Dugso. Balik na ako. Nandito ako sa may barangay Ginarawayan. Dalawang beses lang yung natsambahan natin sa may kabakungan. Buti yung isa. Mamaw. Mahal na araw na pero maulan pa rin. Katabak. Kahit pa ilap. Nabutan pa rin natin. Salamat.
Nandito na ako sa amin. Alas 4:10 na. Salamat. Nakakahingal pag malalim. Tapos, nagpapahabol pa yung isda. Nadagdagan na yung first class natin.
Oh no!
Aroy ko. Ano ba yan? <laughs> Nakakatawa yung maamo, biglang bumisik. <laughs> Talaga naman. Alas 4:45 na. Maliwanag na. Sayang yung isang samaral. Nakasandal kasi sa bato kaya hindi ko pinanagan. Akala ko maamo. Sus, yun pala. Napakail. Mga nasa 700 grams sana yun. Sayang.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung mga nahuli natin. Salamat, nakachamba tayo nito. Malaki. At itong pusit natin, malaki oh. Salamat. Malaking bagay na to. Malaking biyaya na to. So bali may ano pa to? May ata pa. Mamaya ko lang to tanggalan pagkatapos natin kiluhin. Tapos ipapakilo ulit natin dun sa tito ko kung ilan yung nabawas. Hindi na to tutubo kasi ano, hindi na mabababad. Umaga na kasi. Ayun, 4.4. Ayan. Malalaman lang natin mamaya kung ilan yung nabawas pag tinanggalan na natin ng ata o 8. At ito doon din ito sa tito ko. 1.7. Malaki. At ito doon kay Otol to, kay Otol Rapi. Papasok sana to sa ano, sa big. Kaso may sugat sa katawan. Kaya sa 260 lang yan. Yan, 1 kilo't kalahati.
At dito, salamat nakachamba tayo nito doon sa may barangay Kinarawayan. Pachamba-chamba na lang tayo makahuli ng ganitong isda. Dugso. Or long nose emperor. Pagsama-samahin na lang natin yan. Isa lang yung presyo niyan. Ayun, 2.5. Ayos na. 240 yung kilo ay sold na. Sigurado na. At ito yung pangulam natin. 1.4. 1.4 yung pangulam natin. Ayos na. May pangulam na. May ihawin pa oh. Ayan, so yun. Medyo maliwanag na. Abang yun lang pag maliwanag na masyado. Tapos papakilo natin ito sa tito ko. Titingnan lang natin kung ilang ito yun yung oras. So yun, maliwanag na. Ibibenta na natin dito tayo sa likod bahay. Dadaan na.
Naman yun. Wala.
No, para magkarimod ka mo.
Sa kay man yun na.
Madulo mo ka man.
Kailangan. Eh, may ilaw ho.
Oo.
Lapad yun ho.
Sa kabakungan yun. <laughs> Nagkukuhan sa lubid san dinagdag na lubid dito sa buya dati.
Tutay, ho.
Oh.
Oh, halipot.
Mana yung mga magpisadahong kung
Unay medya man yan.
ba, uno size.
Puro ka mamali, Ono City. <laughs>
Uno city, ha?
Aba daw ka. Haliputay na. Sobra na sa dangaw.
Yung timbang ko na yun, Ono City. <laughs>
Sobra na sa dangaw.
Man, Eh, tinimbang mo naman na ini.
Wakang-wakang
Ngara yun ho, kay tanggalan ko ata.
Pareho ba ini?
Impisar ko yun may ata. Tara kay tanggalan ko. Di tanay naram kumpira na yun. Lilugi ka kung eh, 4-4 yun may ata.
4:30. Ah,
Tara kay halian ko. Lilugi ka. <laughs>
4 kilo, sigurado. Sige.
Kulang-kulang na mo.
4 pa yun. Di yan ata.
4-1.
Oh, 4-3, un gramo lang.
3.
<laughs> Un gramo lang.
Kulata.
100 grams lang yung natanggal. Kaunti lang kasi yung ata. Binuga ng binuga.
Man yan.
So yung total natin to kung ilan yung bayad niyan.
Ay, ito yung taga Kubasa.
Na kay kuwan ho. Kapalo sa nilaw.
So yun, ito na yung napagbintahan sa huli natin kaninang madaling araw. Ayan. Kumita tayo ng 2025. Ayan. Yung taon ngayon, 2025. Ayan yung kinita natin ngayon. Salamat sa blessings. Ayan yung kabuuang huli natin, 11.4 kilos. Kasama yung pangulam natin na 1.4. Yung naibenta natin, 10 kilos.
So yun, mag-aalmusal muna tayo. Yan, inihaw ko na yung surahan natin. Ayan, oh. Naihaw na natin. Sawsaw lang natin sa asin. Mag-aalmusal muna tayo. Hindi kasi tayo na sanay ano, sanay na walang almusal, na tinapay lang. May almusal naman, tinapay lang. Kaya ayun, madali tayo magutom kapag ka tinapay o kaya biskwit lang yung almusal. Kaya magkakanin tayo. Ayan. So yun, bali sa next episode na lang yung shoutout natin. Magiging busy kasi tayo ngayon. Mag-ano kasi ako, titistingin ko na yung bangka ko, bangka de motor. Nailusong ko na kasi yung bangka. Kaya titistingin ko mamaya. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po.